Murang dahon ng mangga. Yung pula lang yung kukunin ko. Ay gagawin natin yung ulam. Ito lang yung kukunin ko. Hugasan lang. Hugasan lang mabuti para mawala yung mga alikabok o ano man nakadikit dito. Okay na to. Hihiwain ko lang. Lalagay lang ko dito ng sibuyas, kamatis, onion leeks, fresh bagoong, sili, kalamansi, asukal, tapos itong suka. Konting suka lang. Haluin lang. So, okay na. Ito na pala yung dahon na salad ng mangga. Yan, nilagyan ko lang ng fresh bagoong. Sarap nito. Meron ako ditong, yan, pritong isda. Bagay talaga dito. Kain na tayo. Yan, nilagyan ko ng kamatis. May konting sabaw. Yan. Umpisa natin kumain. Yan o. Kanin. Sarap! Bagay dito. Isda. Pritong isda. Yan. Bagay dito sa mga inihaw na isda. Libreng ulam. Sarap.